Hey guys, what's up? This is DIY Tatay Dan and welcome back to my channel. So last video, meron akong shinare sa inyo na waterproofing solution para sa ating mga banyo and kisame. And for today's video, another waterproofing solution ang ituturo ko sa inyo. So tara. Okay guys, so kung makikita nyo, no, so ito yung likod part na bahay na in-extend natin. So nagbuhos tayo ng concrete slab and yung babang part is gagawa natin ng bagong kitchen ni client. So abangan nyo, lalabas to sa ating DTD page, mga bagong modular kitchen cabinet. And pagkatapos naman, itong upper part niya, ang plano dito is maging tambayan and terrace. And dito sa area na to, ang gusto ni client is laundry area. So kung makikita nyo rin dito, no, sa side na to, so binaklas na natin yung kisame niya dito kasi nagli-leak daw yung mga bubong and gutters. So papalitan natin siya ng bago and i-repair natin. And since magtatag-ulan na naman, siguradong maglalabasan na naman ang mga problema natin sa leaks tuwing umuulan. Andyan ang mga leaks sa bubong, sa kisame, and lalong-lalo na sa mga pader. So yun nga, no, sabi ko sa inyo, meron akong gustong i-share sa inyo guys. Paano kung sasabihin ko na sa halagang 40 pesos lang, eh pwede na nating maiwasan ang mga leak and damages sa mga konkreto ng ating mga bahay. Whoop! Yun! So eto ang SIKALITE. Ito ay isang waterproofing admixture na ginagamit sa mga concrete and mortar upang mas maging water resistant ang ating mga concrete structures. And pwedeng-pwede din gamitin ito sa mga concrete slabs, floor toppings, and plastering ng mga walls. Yes, para maging water resistant ang mga palitada sa pader, lalong-lalo na sa mga area na madalas nababasa gaya ng mga banyo, kitchen, firewalls, and yung mga pader na laging exposed sa ulan and moisture. So ano nga ba yung advantage ng SIKALITE? So una, pinapababa nito ang permeability ng concrete or mortar kaya hindi basta-basta makakapasok ang tubig. Pangalawa, very easy to use. So ihahalo mo lang to sa ating mga concrete and mortar mix basta tama at susundin mo lamang ang mix ratio. Meron ka na kagad waterproofing. And pangatlo is cost effective. Nababawasan ang maintenance sa ating mga concrete structures dahil pinapahaba nito ang buhay niya. Dahil nga hindi madaling pasukin ng tubig, mas tumatagal ang concrete laban sa mga leaks at iba pang water-related damages. So tara, ipapakita ko na sa inyo ang tamang paghalo and kung saan namin siya i-apply. Let's go!
Alright guys, so ito na nga yung pinapalitadahan natin sa labas. So itong side kasi na to is exposed siya and talagang kada ulan nababasa to. So para maiwasan yung pagpasok ng tubig dun sa mismong plastering is gumamit tayo ng SIKALITE. Ito yung best sample na iniiwasan natin kasi may isang wall dito, makikita nyo, di ba? Ayan, so makikita nyo may mga mark siya. So pumapasok ang tubig dyan. So yun, may mga cracks. No? So para maiwasan yan, so pwede tayong gumamit ng SIKALITE.
Hindi, nagbalita ko, di na gagawin natin.
Pag hindi ka naglulo, hindi ka ano ka.
Kasi magdadala na ako sa engineer na babae dito, tig-iisa sila eh.
Silin.
Aray ko.
So yun nga guys, sa halagang 47 pesos lang, eh meron na tayong waterproofing solution para sa mga nagpaparenovate and nagpapagawa ng bahay. Alright guys, water professional tips lang, no? Ang SIKALITE ay integral waterproofing, meaning ito ay hinahalo sa concrete structure para hindi tumagos ang mga tubig. So recommended pa rin ang paggamit ng mga additional waterproofing membrane sa mga areas na prone sa leak para siguradong taga-stop ang ating mga bahay. So abangan nyo guys next video, isi-share naman natin sa inyo kung paano natin iwa-waterproof itong terrace kasi nga merong kitchen sa ilalim. So iwa-waterproofing natin itong terrace para siguradong taga-stop ang kisame sa ilalim. Thank you guys for watching and see you in the next video.